Yan, kumakain sila ng Madre de Agua. Yung ating mga manok. Isa yan sa makakatipid sa feeds. Yung Madre de Agua. Yan. Marami yan dito. Oh, yan. Mga Madre de Agua yan. Madre de Agua yan. Tingnan nyo. Yan. Mga Madre de Agua yan. Yan. Mga Madre de Agua yan. Yun. Okay. Andun pa doon, mga Madre de Agua. Meron pa doon Madre de Agua sa oh, banda doon. Meron pa doon. Oh. Mga Madre de Agua yan dyan. And then, andun pa sa ano, marami pa doon. Yun, papunta doon. Meron yung mga Madre de Agua dyan. Nakakatipid yan ng mga feeds ng mga alaga nating manok yun. Yan. Kaninang umaga, kinain nila yan. Yan. Ubos na ubos yung mga dahon. Ngayon naman, hapon. Yan yung ano nila. Yan. Actually, bago, nagsisimula pa lang sila nito na gustong kumain. Kasi sa kulungan sila dati. Ngayon, free range na sila. Kaya yan, natuto na silang kumain ng mga ganyan. Yan ang kagandahan sa free range minsan. Kasi ano, medyo makakatipid ka sa feeds. Yan. Lakas kumain yan. <clears throat> Yan, may mga itlog na doon, no. Meron pa doon mga itlog, hindi ko alam muna kinukuha. Ito yung mga itlog ng iba. <clears throat> Nandito yung mga itlog. Sa una, pakalat-kalat silang mangitlog kasi hindi alam saan saan sila mangitlog. And then, ngayon, may mga lugar na sila kung saan sila mangitlog. Okay, yung mga ganyan, may mga itlog pa dyan. Ayun, may nakapasok pang isa. Ito dito. Ayun, may mga itlog dyan. Hindi ko pa nakuha. Yan, mga itlog. Yun, may nakaano pa doon. Then, meron doon din. Ayun, sa loob dyan, meron din mga itlogan dyan. <clears throat> Yun. May mga itlogan dyan sa ano, sa loob. Doon, doon. May mga nangingitlog din dyan sa loob. Yan. Kaya <clears throat> magandang magtanim ng Madre de Agua para medyo makatipid. Yun lang po. Sige.